Sinubukang harangin ng kampo ni dating Pangulong Gloria Arroyo ang arrest warrant laban sa kanya pero hindi ito pinagbigyan ng Sandiganbayan. May live report si Kara David. Kara?
Yes, Susan, naglabas nga ng desisyon ng Sandiganbayan kani-kanina lamang mga alas 4 ng hapon kung saan ang desisyon ng Sandiganbayan First Division ay i-deny ang motion for reconsideration na inihain kaninang umaga ng mga abogado ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. May matatandaan naglabas ng warrant of arrest itong Sandiganbayan First Division laban kay dating Pangulong Arroyo. Kaninang umaga, ang kanyang abogado na si Attorney Anacleto Diaz ay nag-file ng isang oral motion for reconsideration at pagdating ng hapon, naghain pa ito ng urgent supplemental motion for reconsideration at motion to defer implementation of warrant of arrest. Pero makalipas lamang ang ilang minuto pagkatapos ng paghahain nila ng motion for reconsideration, nagbaba ng desisyon si Associate Justice Efren de la Cruz, Associate Justice Rodolfo Ponferrada at Associate Justice Rafael Lagos ng First Division ng Sandiganbayan. At sinasabi nito, denied ang motion for reconsideration ng kampo ng Pangulong Arroyo, kung kaya wala na raw dapat balakid para sa pagpapa-implement or pag-aaresto dito kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Yan muna ang latest mula sa Sandiganbayan. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Kara David.